Lodi, mga idol, mga ka-farmers, paki tingnan nyo po ang aming mga ginagawa at pakikuha ninyo kung tama. Itong tawag dito sa machine na to, protein bag, Kuya Ariel, yan si Kuya Ariel. Shout out sa kanila. At iyan naman ang ating isang partner, siya nagpapala, naglalagay ng kusot. Si Partner Roderick. Yan. Partner, kaway-kaway naman dyan. Shout out sa inyo. Ito po yung ating kusot o ginagawang fruiting bag. Gagawa tayo ng oyster mushroom. Ayan. Yan. Mga lodi, mga idol. Eh, mga ka-farmers. Ayan. Ayan. Ayan naman po ang mga tropa, ang mga kasama natin, mga ka-farmers. Yan, mga ka-farmers, ayan po. Yan, isa-isa sila. Shout out sa kanila. Sa kanila yan, nagagawa sila, tulong-tulong. Oh. Mga lodi, mga idol, ang sarap nito mong ganito. Sama-sama, lalo na kung nakakarami pa. Bilangin natin kung ilan sila. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 12. Kasama yun na andun nagluluto at saka nag-aasikaso ng pagkain. Mga ka-farmers, kulang na kulang po tayo. 60 pieces po ang nasa record ng City Agri. Lalabing tatlo po kami, kasama ako dito. 60 peoples pala, 60 person. Mga lodi, mga idol, mga ka-farmers, tingnan ninyo. Kung nagtutulong-tulong at nagkakaisa, siguro napakasarap at napakaganda. Panuorin at pagpam. Shout out sa mga ka-farmers na makakapanood nito. Sana mga ka-farmers na mga makakapanood nito. Ito po ay grupo ng Farmers Association ng Santor, Tanauan City, Batangas. Ayan po. Para nalalaman po ng lahat. Yan. Yun, kaway-kaway sila. Shout out sa pamilya Navarro, pamilya Narbacan, pamilya ni Nati. Ano apelyido niyo, ate?
Kinsay, Kinsay.
Ayun, Kinsay daw. Navarro, Kinsay. Yan. Kay paring Kenneth Lalap. Kay Master Farmers Manananggot, Dante Oleta. At si Ate Nora. At saka si Partner Roderick. Derek, anong apelyido natin? Shout out sa pamilya Roderick. Apelyido?
Karandang.
Karandang. Yaw ko, mga mabigating pangalan. At saka kay Sir Ariel. Shout out sa kanila. Sir, ano nga apelyido niyo, sir?
Manila.
Wow! Social pala ang pangalan nito, Manila.
Manila.
Ay, Vanilla pala. Mabango. Pampabango sa mga kakanin. Yan. Shout out sa pamilya Vanilla ni Sir Arnel, Ariel. Yan. Siya ang ating fruiting bag. Kung maibigan po at mapadaan sa inyong screen, mga ka-farmers, paki-like, paki-share, paki-subscribe, at paki-click po ng notification bell. Ito pong muli ang inyong abang lingkod, hindi nagsasabing babay, kundi See you next video. I love you all.
When the rain falls.